What's up mga kambal? Magandang gabi po. Yan, tayo po ngayon ay lalabas po ulit ng gabi. Tayo po ay mangingilaw po ng isda po ulit. Gawa ng, yan ang ganda po ngayon mangilaw ng gabi ng isda. Gawa ng bumaha po. Ay umapaw po dun sa may tubigan po ni tatay. Ay naipon po dun yung mga isda. Kaya po tayo ilalabas uli po ng pangingilaw. Yan, tayo po nasa tabing bahay laan po. Nasa harap laan po ng kubo. Yung mangingilaw na. Tayo po ilulusong huli po ng tubigan. Yung mga kambal oh. Laking turtle snake. Tawagin pawikan po sa amin oh. Ang laki oh. Yan po oh. Ang laki. Yan po oh. Ah, pagkakalaki. Atin muna pong ilalagay sa ano, sa pilapil. Ilalagay sa sako. Nakayos na po ulit tayo ng pawikan. Labas po ngayon ng isda ay pag po gabi. Tsaka po pawikan. Kaya po maganda pong lumabas po ng gabi. Pangingilaw. Kabago-bago lang pong bakas oh. Ng pawikan oh. Yan po oh. Nandyan lang po yun. Tabi-tabi. Kambal oh. Dalag. Lumabo naman. Lumabo naman. Di kita. Yan mga kambal oh. Lumabo huli. Nasa na yun? Naglalabo.
Yan, yan. Lumabo ay, hindi nakita. Yan mga kambal, dalag oh. Yan, nakaisa po tayong isda. Ito po, oh. Laki. Yan po, oh. Dalag. Laki. Labas po ang isda ngayon ay gawa ng bumaha po. Kaya po maganda po mangilaw. Loob, ang dalag. Tayo po'y lilipat kinda Kuya Is na tubigan po sa yan, kasama po si Kuya Erwin. Hindi po makakasama.
Sabi mo nun.
Ano Kuya Erwin? Kati.
Pawi ka, wala ka na rin.
Ay, labo din. Hindi, ang laking pawikan dumaan oh.
Sabi lang yan.
Ah, bakas.
Ay, kadadaan lang ano.
Ang laki oh. Bago pala Kuya Erwin na ano.
Bago pa yan. Lari lang yan.
Paikot-ikot lang dyan. Ito po yung silihan po ni Anthony. Sa gilid lang.
Gilid yan, baybay kabila.
Bye-bye tabi lang. Ang kabkab po oh. Ito na yun. Ang bilis. Ay. Basta na. Nawala na. Siya ang bilis ng kabkab. Nawala na. Ang bilis tumalon ay. Sayang, ang laki. Wala na yung kabkab tumalon. Kabkab po. Ah, bah. Labas pa. Po. Kabkab mga kambal. Bah. Lalabas pa. Eh. Ay. Yari, lusot.
Yan si Kuya Erwin po, kami po hiwalay. Ni Kuya Erwin. Ang panguhuli ng isda po. Sa Apo Pawikan. Ah, Kuya Erwin, ano yan? Bah, tikling.
<laughs>
Sa nahul, panadali.
Tuloy ko na taga ako sa tuka ay, baliling ay.
Ay, yari. Ah, tigring tikling ba yun? Tigring tikling ano? Ah, nalakad ba?
Hindi, nakaganon, taga ako.
Ah, nilalamig ano?
Ikot ay.
<laughs>
<laughs> Dito yung mga may nakakadala na sa dito.
Ah, dito.
Hindi sila nakahuli ay dyan.
Yari yung pa, tikling ay.
Yan, sa pareha.
Ay, tikling eh. Ang laki ano.
Tikling.
Tikling. Nakadali ng tikling.
Ay, pag ay. Wala.
Wala.
<laughs>
<laughs> Nahihiya pa ba kayo isda? Yung mga kambal, wala ang dalag. Ito po, ang laki. Ate sa iyo. <laughs> Ah. Ang laki. Yan po, oh. Ang laki. Eh, Kuya Bepin, no? Ang laki. Nakadali uli. Nakadali isa. Padalawa na, Kuya Pepin. Padalawa na. Nandito po tayo kay Maagri na ginagawa pong tubigan. Hindi pa po linis pero yung mga tagiliran po ang ano, ating pong tinitingnan. Gawa ng bumaha din po dito ay. Awas din po sa kanyang tubigan. Bye-bye tabi po. Titingnan. Mga kambal. Laki pong dalag oh. Yan po oh. Hapol. Ang laki ng dalag. Ano?
Ayan, laki po. Oh. Ah. Yan, mitig. Yan, laking dalag po. Yan, mitig na lang. Pangatlo na po. Ah. Yan, laki. Sa akin nakatingin ay. Pakakalaki. Ang laking dalaga ba? Mitig ay. Naabang na abang la po eh. Tayo po yung nananabilaan po. Gawa nang di pa po linis yung isda, yung tubigan po ay. Hindi pa linis. Kaya tayo po istabilaang. Sayang, nasa gitna naman. You know.
Sayang kami ka dahil. Putang na.
Ay, sumuot. Yan, bilis.
Kala ko tama eh.
Tumama. Ay, hindi ba tamaan?
Oo, yan. Tama pala.
Ha? Lalim. Ay, yan, bibilis ay, oh. Ah. Yan, bibilis, oh. Yan, bibilis lumangoy.
Wala din sa mga bato.
Yan, laki, oh.
Hello.
Yan, mga kambal, ang laki, oh. Ah, tig. Yan, hapol. Pakalaki.
Pagod naman.
Ah. <laughs> Pakalaki.
Mamaya na.
<laughs> Yan, laki. Bulwag, bumulwag ay.
Alam mo ko.
Yan,
Pala maganda na. Mayaya sa kalayan po.
ay, lulusungin na po ang ano. Yan, pagkalaki.
Ano ba? Ha?
Yan, laki Kuya Pepin.
<laughs>
<laughs> Bumuluwag.
Ano po?
Yan, ang ganda ng ano.
Nakakatuwa, ano?
Pag halos lahat ganun kalaki, ayan, lalo nang nakakalibang parang hanggang mamaya, ano. <laughs> Yan mga kambal oh. Dalag na naman po. Lumabo. Yan eh. Lumabo. Sayang, dalag huli. Nasa na? Nawala na. Lumabo. Oo. Ang bilis. Yan laki. Malaki na rin. Babalikan natin. Lumabo ay. Yun, nadali po huli oh. Yung ating binalikan. Ah. Panlima na po. Na dalag. Yari. Nakadalag din huli. Na piraso na po. Ating nahuling dalag. Puro dalag ay eh. Yan, daming dalag. Nakakatuwa. Sa hindi pa hawan na nakakahuli ay mga kambal. Kaysa sa mga minutor na. Nakakatuwa manghuli. Ang lalaki. Huli. Eh, itala. Oh. Eh, lumubog na. Eh, lumubog na po mga kambal. Yan po kakabilis. Sumisid na.
Ano mga kambal oh. Pawikan, ano yan, laki oh. Tara. Ay, nakadalawa na po tayo ng snake turtle. Nakadalawa na. Ang laki eh. Yan, pawikan na naman po. Nakatatlo na po tayong pawikan. Yan, napakadami ba.